Okay, what's up mga tol? Welcome back diri sa atong Paswertres mga tol. Kana atong Paswertres karon mga tol, nagpamagat sa bayad sa utang. Kabalo ko dako kay kag utang. So ato na siyang studyhan, ato na siyang tun-an unsaon pagsulbad ana imong utang pinaagi sa atong computation sa Swertres. So ato na siyang sulbaron, kabalo ko imong utang dako na kayo, one hundred fifty-three thousand ang imong utang. So ato na siyang pagasulbaron para masulbad na mag-compute og Swertres. Okay? So bayad sa utang. So ato na siyang i-reason sa kay mo man na siya atong title, bayad sa utang, okay? So kabalo ka nga ang atong utang nagkantidad og seventeen point two seven trillion, trillion na, trillion. Trillion atong utang sa bansang Pilipinas. seventeen point two seven trillion. Ato sang i-check bi kung sakto ba nga. Okay. Confirm seventeen thousand seventeen point two seven trillion na atong utang. Okay. So unsaon nato na siya pagbayad? So okay. Ikaw dako naman kay kag utang kay kung ato nang bayaran tagsa-tagsa kanatong tanan dinhi sa tibuok Pilipinas, atong bayaran ana sa atong tagsa-tagsa one hundred fifty-three thousand pesos. one hundred fifty-three thousand pesos atong bayronon, di ba? So para mabayaran nato ni siya, ato na siyang sulbaron. Anaon ra nato na siya pagtirada. Irista. Okay? Ato ni siyang sulbaron para mabayaran nato ni. Ha? Mabara, mabayaran nato ni. Atong buhaton diya, computation nato ni, down tag one. I-down pud nato si seven. Dayon mubaro din ta. Ato ni ibaro, silbi baro, utang gyapon na siya kay lain man ni sa Pilipinas, bisag magulam ra ka, interesan gyapon na siya, utang gyapon na siya. Magbaro tag dos. Atong ibaro si dos. So naa tay one seven two nga kombinasyon. one seven two, targeta na lang na kay kinahanglan man tag dako nga kwarta kay para mabayaran nato si one hundred fifty-three thousand. So target na siya one seven two. So sunod nga kombinasyon nato, i-down pud nato ni si two og si seven. Maghulam na sad ta dinhi, mag-utang na sad ta. Utangon na pud nato si seven. Naatay two seven seven nga combination. Target gyapon na siya para makuha gyud nato ni si one hundred fifty-three thousand. So gidaog naman ka ani. Gidaog pananglitan, gidaog na ka, gidaog imo kining mintinon para modaog gid ka, para mabayaran nimo ni si one hundred fifty-three thousand. So gidaog naman ka ani. So dako kay mo daog. So nabayaran nimo ni siya. Imo ging nabayad dinhi. Ba? So okay, magirista. So one seven two, two seven seven ang imong mintinon para mabayaran nimo ni. Okay, irista.
Karon kay atong daog sa one seven two o two seven seven gibayad man nato sa utang, so wala tay kwarta, di ba? Wala tay kwarta. One Wala tay kwarta kay gibayaran nato ni. So wala tay nabilin sa atong kwarta. Okay. Para makakwarta ta, mabalik to ato, mabalik ta to ang ang atong itong gibayad nato ani ng one hundred fifty-three thousand. So mag-maintain na sad ta. So kani si one five three, imo gina siyang i-target rumble para makuha nimo imong combination one five three ah, one five three. Para imo na ginansya na nimo ni. Ginansya, tiba-tiba kani. Tiba-tiba kana kay ngano, ginansya naman nimo ni one five three, target rumble kani para sigurado gyud nga makaginansya ka kay basi mabaliktad siya. Okay, sunod dayon, delikado mo gud kang trio, imo din ni siyang mintinon gyapon. So dili na gid ka magrambol ani kay target na magina siya. Trio, delikado kay ang trio, ayaw mo kumpiyansa. So bayad na ka, tiba-tiba gyapon ka. So dako kay kag kwarta. Kay tiba-tiba ka sa duha ka combination, di ba? Napa kay target, na kay target rumble. So inanaon ra nimo pagbayad ang imong utang. So dako kay imong utang, seventeen point two seven trillion. So bayaran nato sa tagsa-tagsa, natay one hundred fifty-three thousand nga bayronon, di ba? So para mabayaran nato siya, muna to one two seven, two seven seven para tiba-tiba nimo dayon ginansya nimo one five three og triple zero, three zero. So mura to siya mga tol, pambayad sa utang. Kung ikaw utangan ka, mintina na to. one two seven, two seven seven, one five three og three zero pangbayad sa utang. Okay? Thank you for watching. Ay mo kumpiyansa. Daog ta.